Good morning, good morning, good morning. Nandito kami ngayon sa isang resort. Ayan ang maliit na cottage. Ano, pasok tayo. May upuan, isang lamesa, at may isang batang nanonood. Ito yung loob niya. May bed. At may electric fan na madumi. <laughs> Ayan. Mayroon din naman toilet. Merong, ayan. Buksan natin para makasingaw at makalabas yung hangin. Tingnan natin yung iba pang, ayan, ganyan siya. Maganda, maraming puno-puno. Kukunti pa ang tao kasi masyado pang maaga. At nililinis pa yung pool.
Yung talagang Lunes kasi, Lunes, amo din ang pagpapalit ng tubig. Palit ng tubig, Lunes, Miyerkules, saka para hindi magalaw yung ilalim.
Maglilinis pa siya. Ayun o. Nagre-refill ng tubig. Ayan, naglalagay pa lang sila ng tubig. Masyado pa kasi maaga. Ayan siya, may puno ng nyug na napakababa lang. Ang daming bunga oh.
Yung papakunin mo.
Ayan.
Yung chlorine lang yan, nilagyan ko lang ng chlorine kanina madaling araw.
Tsaka mayroon din siya mga maliliit na upuan
Marumi nag-overnight kasi kanina. Kaya naglagay ako ng chlorine.
para sa, ayan oh.
Malinis yan, lalagay ko muna. Hindi ko naman palulusurin sa inyo kung marumi. Alam ko naman din lang ito ng customer.
Ayan. Itong nyog. Mababa lang.
3.5, tapos 2.5, saka 5 feet.
Tama lang yung place, pero
Pero mas madalas, mas marami naliligo dito.
maraming cottage, pero parang maliit yung pool.
1 year ito eh.
Ayan o. May puno ng saging. Naabot na abot ko. Senyorita yata to. Ang cute. Ano. Malawak yung lugar pero konti lang at maliit yung pool. Ayan. That's it. Bye!